Pampakinis ba ang gusto mo pero kulang ka sa budget? Marami tayo niyan. Example ko na lang sa'yo kung hanggat meron kang asin ay kayang-kaya mong pakinisin ang iyong balat. Ang asin ay talagang nagsisilbing pangtanggal ng mga dead skin. Ang asin ay talagang nakapagpapakinis at nagtatanggal ng mga lansa ng ating balat. Kung kulang ka sa budget, may asin ka, meron kang body soap. Ito ay pwede mo itong pagsamahin. At ang style ng pag i-scrub nito, talaga i-scrub mo muna sa iyong katawan nang hindi pa basa. At pag talagang medyo natutuyuan na, kukuha ka lang ng konting tubig at babasa-basain mo na. So maikakalat mo to sa mula ulo hanggang paa, talagang makinis na makinis. Basa ka lang ng basa ng tubig ng pakonti-konti, mga ilang minuto. Kung hanggat maaari nga, sayang yung ginagawa mo, gawin mong 30 minutes. Ako talaga, 30 minutes eh, pag-scrub lang yon, mahigit pa. So example, ano ba yung meron kayo sa table? Ano ba yung meron kayong prutas? Sabihin na natin nga meron kang ponkan. Eh siyempre, mas gustuhin mo talagang kainin yan kaysa sa ipangpaligo. Kuhanin mo yung balat, dikdikin mong mabuti at ilagay mo sa asin. Lagyan mo ngayon ng body soap. Yan ay okay na okay na. Solve, solve ka na. So wala pang natapon sa iyong pongkan na pakinabangan mo pa. Ang lemon, napakadaming lemon sa Pilipinas. Nung umuwi ako talaga, tumpukan talaga makakabili ka. So yung mga lemon na, di ba, napapakinabangan lang natin yung loob lang, ginagawa nating lemonade. So ang gawin mo talaga, gadgarin mo yung mga balat hanggang dun sa mga puting makikita mo ay isama mo na sa paglagay sa asin at pang-scrub ng iyong body. Napakaganda, guys. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!